Yes, good afternoon, good evening, and uh, good morning sa lahat man ng uh, sulok, kung saan man sulok kayo ng Pilipinas, ano. So, pag-usapan natin ito, uh, talagang uh, matindi na ang mangyayaring dayaan, ano. Pero bago ang lahat niyan, ay gusto kong manawagan sa lahat ng Pilipino, lalo-lalo na sa Metro Manila, no? Lalo-lalo na sa Metro Manila, mayroon tayong uh, prayer vigil sa headquarters ng COMELEC, seven at saka nine. Kung hindi kayo available sa seven, sa nine tayo magkita-kita, final na yon. Final na ang anong decision natin gagawin, ano. Kung talagang hindi makinig si Attorney Garcia, ano. Pakinggan ninyo yung uh, uh, sinasabi ni Attorney Glenn Chong, ano, na panibago na naman to.
Resolution number eleven
Ewan ko ba, hindi ko maintindihan itong bansa natin. Uh, wala nang ibang kinakatakutan. Gusto, ga, yung gagawin nila, pwedeng gawin na.
ninety-eight. Na po, nagpalabas ng panib... Resolution number eleven zero ninety-eight. Wala na pong verification ng Q R code. Yan ang, ang red flag. Yan ang palatandaan na dadayain yung eleksyon natin ngayon. Print iba ang laman ng Q R code. At hindi mo alam kasi hindi mo na mabe-verify ngayon. Hmm. George, anong sasabihin mo? Ano isasagot mo sa sambayanang Pilipino? Bakit nyo tinanggal? George, nagbayad ka. Magkano ba ang binayad nyo sa feature na yan? Yung camera na yan, binayaran nyo. Yung feature na yan, yung part ng program na yan, binayaran nyo ilang bilyon? Or hundreds of millions of pesos. Tapos ngayon, hindi nyo pala gagamitin? Panapanalo natin sa sistemang ito, mga kababayan. Kaya igiit natin sa COMELEC ngayon yung Q R code na binayaran natin, yung feature na yan, ibalik nyo, biverify namin, bibilangin namin ang boto. That's the only way to keep our elections honest, credible, and transparent. Q R code, hindi po naglalaman ng pangalan ng kandidato. Ang laman po niyan ay code na pwede kong baguhin kung gusto kitang dayain. At sinong pwedeng magbago? It is yung may hawak, si COMELEC. Oh. Yung Q R code, nagpalabas ng panibagong resolusyon ng COMELEC. Resolution number eleven zero ninety-eight. Wala na pong verification ng Q R code.
Yan ang, ang red flag. Yan ang palatandaan na dadayain yung eleksyon natin ngayon. O print, ibang laman ng Q R code. At hindi mo alam kasi hindi mo na mabe-verify ngayon. Hmm. George, anong sasabihin mo? Ano isasagot mo sa sambayanang Pilipino? Bakit nyo tinanggal? George, nagbayad ka. Magkano ba ang binayad nyo sa feature na yan? Yung camera na yan, binayaran nyo. Yung feature na yan, yung part ng program na yan, binayaran nyo ilang bilyon? Or hundreds of millions of pesos. Tapos ngayon, hindi nyo pala gagamitin? Panapanalo natin sa sistemang ito, mga kababayan. Kaya igiit natin sa COMELEC ngayon yung Q R code na binayaran natin, yung feature na yan, ibalik nyo, be-verify namin, bibilangin namin ang boto. That's the only way to keep our elections honest, credible, and transparent. Q R code, hindi po naglalaman ng pangalan ng kandidato. Ang laman po niyan ay code na pwede kong baguhin kung gusto kitang dayain. At sinong pwedeng magbago? Hindi siya may hawak. Si COMELEC. Oh. Yung Q R code, nagpalabas ng panibagong resolusyon ng COMELEC. Resolution number eleven zero ninety-eight. Wala na pong verification ng Q R code.
Okay, maliwanag ano?
Yan ang, ang
Maliwanag na mayroon talagang dayaan sa ibang sa abroad nga may dayaan na talaga. So ngayon, dahil may dayaan na, ano ang gagawin natin, mga kababayan ko? Kung mahal natin ang bayan natin at ayaw natin magiging walang hiyang gobyerno, kumilos tayo. Nananawagan ang sambayanang Pilipino na magkaisa tayo. So mayroon tayong prayer vigil sa May seven sa oras ng alas nuwebe. At kung ayaw nila umaksyon sa kahilingan natin ng taong bayan, ng People's Initiative, sa May nine, ipapainal na natin anuman ang magiging desisyon ng taong bayan, yun ang susundin natin. Kaya nanawagan tayo sa May nine. May nine tayo maghanda Na talagang masugid natin kausapin si Attorney Garcia. Tayong lahat, walang masama, wala tayong violation sa batas, dahil tayo lang ay naghihiling ng kahilingan na yung sinasabi ni Attorney Glenn Chong, ayusin natin. Yun lang naman, wala tayong violation sa batas. Bagkus sila ang may violation sa batas ang ating Comelec, ano? Comelec, Komolekta, ano? So, taong bayan, gising tayo. Maraming samahan na nagsanib puwersa. Magkita-kita tayo sa seven at saka nine. Ipakita natin na totoo tayo nagmamahal. Now, kung palalampasin natin itong pagkakataon na ito, wala nang pagkakataon na hinihintay pa tayo. Wala nang pagkakataon na hinihintay pa tayo. So, wala na. Ah, ang dami ko ng panawagan. Ang dami ko ng panawagan sa taong bayan. Medyo iilan lang ang nakakaramdam. Filipino Guerrilla Forces, kung hindi tayo papakinggan nitong nine, magpapalakas pa tayo na magpapalakas. Yung sinasabi kong bilang ng forty million, nationwide yun, karamihan ay nasa Mindanao. Wala dito sa Luzon, kukunti lang. Kasi ang nandito sa Luzon, halos, halos bayad na or sawang-sawa na sa rally kasi hindi tayo nagkakaisa. Pero sana sa pagkakataon nito, taong bayan, kilos tayo, makiisa tayo. Wala na, wala na talagang pag-asa ang ating bayan. At ang masaklap nito mga kababayan, yung mga nakaupo, nakaupo na talaga, mahirap nang tanggalin. Yun yung problema ngayon. Ang hirap nang tanggalin nila.
Wala nang pag-asa ang bayan natin. May gagawin tayong batas na dalawang termino lang. Sa dalawang termino, tapos na. Hindi na pwedeng kamag-anak, asawa, hindi pwede na. Dapat ganun ang gawin nating batas. Dahil inaangkin na lang nila ang, ang bansang Pilipinas eh. Ang ating mga bayan. Katulad dito sa, sa Rizal. Wala na. Sila-sila na lang. Sila-sila na lang ang mga siga. Sila-sila na lang yumaman. Sila-sila na lang nasusunod. Paano na yung iba? Kaya nga may kasabihan tayo, gusto niyo yumaman? Pumasok ng politika. Ganon ang ating gobyerno ngayon. Ang pagpapasok ng politika ay isang hanap buhay, isang pagpapayaman. Kaya yan ang masaklap sa atin. Ako nakikiusap, Filipino Guerrilla Forces, magtulungan tayo, magtulungan. Wala na tayong in, ibang inaasahan. Nakakasawa rin, pero pag sumuko ako, marami akong binigo sa kanilang mga pangarap. Kaya hindi ako pwedeng umatras eh. Dahil maraming mabibigo pag ako yung umatras. So, yun lang muna. Panawagan ako, seven, nine May. Ipakita natin ang ating kahilingan na iwasan ang pangdarayang gagawin. Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. I love you, Lord.